Hindi pa rin ako makapaniwala sa kahon-kahon na mga sanitizer spray na nakuha namin kagabi, inakyat ni John sa basurahan.
Loaded with chocolate.
Hala, loaded of chocolate.
You want another one?
Yes. Hala, punong-puno yung sasakyan namin, oh.
Ang dami.
Hala, ang dami. Ayan. Hi, good morning. Grabe, tignan ninyo ito, guys. Oh, yung nakuha natin. Apat na malalaking box. Akala ko lima, hindi pala namin nadala yung na-open na. Ayan, so buksan natin ha. Makikita nyo ngayon, guys, kung ano yung mga nakukuha natin. Ito. Hindi ko alam kung bakit nila ito tinapon, pero sanitizer daw to eh. Alam nyo ba, nung panahon ng pandemya, guys, mahal ang mga ganitong mga sanitizer. Umaabot ng tag 200 pesos or the worst part is nagkakaubusan sa mga botika. So ito po yung mga nakuha natin. Oh, sobrang dami talaga niya, guys. Oh, as you can see, apat na ganito. Hati-hatiin na lang natin ha. Kasi tignan nyo, guys. Grabe, hindi ako makapaniwala dito. Apat na ganito. 1, 2, 3, 4. Sanitizing hand spray. As you can see, guys, oh. Hala, guys. Oh, tignan nyo. Skincare hand sanitizing spray. 75% alcohol, antibacterial. Ay, wow! Ang bango niya, guys! Apat na ganitong malalaki. Hindi ko na bubuksan lahat, ha. Pinakita ko lang sa inyo na ito po. Ito po yung kadami ang mga tinapon. So, ipadaplin ko muna ito. Basta nakita nyo na siya, guys. Ayan. 1, 2, 3, 4. Ayan. Apat na malalaking boxes. Ngayon, ito naman, may isang sako din tayong nakita dito na mga whatever ito eh. Starting tayo dito sa chocolates. Ayan po. M&M's. Ayan, M&M's tayo na March 2025 po siya mag-expire. Itong mga vitamins, hindi ko na yan kinukuha. So, tignan natin ha. Mga March, ala, ang dami, oh. Ito, March 2025 din po siya. Ayan, perfect itong mga M&M's, no? Hindi naman ito actually basta-bastang nasisira yung mga M&M's kasi, ayan, oh, ang dami talaga. Puro March ito, guys, eh. Alam nyo, pwede pa itong i-consume hanggang 1 month or 2 months. Kasi di pa nga tapos ang March, di ba?
Nag-gloves lang ako, it's because baka may mga bubog dito. Okay, baka may mga nabasag na mga, minsan kasi may mga nababasag na mga botelya. So, nag-iingat lang din ako. Okay? Ayan po, selyado pa talaga yan siya, guys. Lahat naman ata March 2025. Ayan po. Okay. Naku. Alam mo, kahit naman expired na eh. Kinakain naman natin eh. Tsaka hindi pa naman tapos yung buwan. Hala ka, may makeup na naman tayong nakita. Brown pomade. LA Girl Long Lasting Formula. Oh, makeup ata it. Ay, bakit parang wala? Ay, okay. Parang sa ano, parang sa mata. Hala, parang sa mata, guys. Wait lang ha. Tignan natin ang makeup na ito. Siguro ano ito? Ayan po siya, guys. Para sa mga pangpagwapa. Wow. Ay, uy, hala. Gold overnight. Gold Bond overnight works through the night. Wow. Oh, lotion siya. Okay. May lotion tayo, may chocolate tayo, mga vitamins. Wag na yung mga vitamin. Ano sana ito? Oh, multivitamin for kids. Ayan, oh. Bakit nila tinapon? Siguro expired na. Expired by October pa nga, oh. October 2025. Pero kasi ano na ito eh. Wag na yan kasi vitamins. Ayokong nag-ano ng mga vitamins. Ayan po. Ay, may spray. Refresher Jamaican Mango Lime. Ayan. Ah, bawas. Bawas na. Siguro ito yung ginagamit nila sa store nila. Tinapon na lang. Ay, hala ka, ang laki ng chocolate. <laughs> Ang laki ng chocolate na ito, guys. Oh. Oh, selyado pa talaga siya, guys. Okay? Mix po siya ng Twix, Milky Way, Snickers, and Minis. Ayan po. Ah, siguro expired na ito. Ah, expired na nga siya. January. O, diba? January siya na-expire. Ito March, yung marami. March po siya mag-expire. Pero ito, okay lang naman ata ito kasi chocolate eh. Diba? Chocolate sugar eh. So, hindi naman ata ganun ka. Hala, may Bible. Bible ito? Ay, hala, tag $20, oh. Ano ito? Charcuterie? Hala, charcuterie! Hala, mamahalin itong charcuterie! Wood cheese board. Hala, sana may laman, sana may laman. Kasi may ka, hala ka, charcuterie nga, guys. Hala ka!
Jackpot tayo sa charcuterie. Ayan, oh, nakabox pa talaga siya, guys. Hala ka, matutuwa si John dito. Ayan, oh, charcuterie, may board para sa mga cheese, sa mga salami. Ayan, mayroon din siyang mga tusok-tuslok. Alaka! Ang mahal nitong charcuterie na to. $20 po siya. Ala, swerte tayo dyan sa charcuterie kasi wala na yung charcuterie namin eh. Okay, meron tayo ditong biscuit. Ayan, saltine. Ayan, salty na gold biscuit. Tignan natin ha, kasi open siya eh. Kaya nila ito tinapon kasi open po siya. Pero may mga individual package naman. Ah, medyo ano na siya oh, medyo durog-durog na siya. But pwede itong gawin ni John na, ano tawag dito, crush. Ika-crush ni John ito at pwede niya itong gawing, ano tawag dito guys? Yung parang breading. Breading. Pwedeng igawing breading ni John ito sa mga pag nagpiprito po siya. Ayan, pwede pa yan, pwede pa yan. Itatago ko yan. Alam, mabigat na ito. Ang daming mga chocolate. Napakadaming mga M&M's. Ay, Diyos ko, ang M&M's talaga ang nangunguna dito ngayon. Ay, ano to? Ball of Foot Arch Gel Cushion. Ay, kailangan ko to para sa mga sakit sa paa yan, guys. Ilagay mo sa iyong sapatos. Yung ibang mga pagkain, binubutasan na nila. Ganyan po ang ginagawa nila. Buti na lang hindi nila binutasan yung M&M's. Ayan, as you can see, yung mga pretzel, binubutasan nila. Ganito po talaga ang ginagawa nila minsan. Tapos may, wala nang laman. Maraming mga spray. Ayan po. Agoy! Ala, mahal ito. May popcorn pala na Reese's. Tinitignan ko kung may hangin pa eh. Kasi sinisave ko pag may hangin pa. Pero pag wala ng hangin, tinatanggal ko na kasi baka napasukan na na bacteria. Ayan, oh! Ah, January din siya. Expire na siya ng January. Okay. Hala ka, may Swabe for Kids, guys. Oh, punong-puno pa siya. Watermelon Wonder. Swabe for Kids shampoo na pambata. Ayan po, shampoo na pambata. Ayan. Mayroon din tayong hyaluronic acid. Neutrogena. Hala ka, di ba mahal ang Neutrogena? Hyaluronic acid Neutrogena, guys. Napakamahal nito. Tignan natin ha kung bawas na. Hala ka, bakit naging ganyan siya? Pero okay pa yan siya. Naging iba yung consistency niya, guys. Para siyang hala ka, ang mahal nitong Neutrogena na ito, guys. Siguro nainitan or what? Ayan, oh, napakamahal ng Neutrogena, guys. Sa totoo lang. Hindi nga ako masyadong maka-afford niyan eh, kaya iba yung ginagamit ko. Rolled Gaze. Ay, ito naman para sa mga samad-samad. Ayan, oh, kumpleto selyado pa siya. Ayan, oh, wala siyang hangin. Para sa mga samad-samad, cotton protection. Ayan, cotton protection siya.
Mayroon ding mga Dramamine. Uy, kailangan ko to kapag nag-cruise kami ni Jan kasi minsan nahihilo-hilo ako sa dagat. Kailangan ko yan, but let me check the expiration if it's still good. Ayan, pero minsan naman gumagamit tayo ng 2026, oh. Ayan, oh, December, ay, October 2026. Lipstick, oh. Ayan, ano to? Ano to? Skyn Supreme Peel. Ayan, ano po to? Supreme Peel? Ano to? Ay! <laughs> Alam niyo yan. <laughs> Upgrade to the world's thinnest polysyndrome. Ah, oh. Oh, oh. <laughs> Itago ko yan. <laughs> Okay. Ayan, ayan, ayan. Ipakita ko yan kay John mamaya. Okay, kalkalin natin, Euhannes. Ah, wala na. Okay, wala na, guys. Alam mo, ang pinaka-jackpot for me, itong charcuterie board. Kasi mamahalin yan. Yan yung pinaka-jackpot para sa akin. Okay? So, yun lang, guys. Ang dami, dami, dami na naman ng mga biyaya ngayon. Tapon ko lang ito.